Para sa tamad magbalat ng orange. Gusto kumain pero tamad magbalat at nguyain yung ano, yung ano ng orange. <clears throat> Di, joke lang. Yan, mag-juice tayo ng orange para hindi nakakapagod yung manual. Tago-tago lang kasi bawal. Hugas agad. Tapos, tago agad. <laughs> Diba? Maganda siya. Kasi mahal. Pang juice lang siya talaga. Pwede sa gulay, ampalaya, na celery, pipino pwede. Pwede dyan. Lahat ng pwede juice, pwede dyan. Wala siyang buo-buo na matitira. Ganda siya. Mahal nga lang yun. Hindi natin kaya yan. Katulad ko, hindi ko kaya. Ewan ko lang sa inyo. Tapos, ano, isa pa. Three, four, five, tapos, ano, ano lang to. Ano na siya. Ayan. Ayan. Ano siya. Pipino.